Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Empleyado sa isang kainan tinanggal sa trabaho dahil sa pagbibigay ng pagkain sa Aspin. Tagalinis ng bintana na naiwan sa ere sa labas ng forty-two-story building sa Amerika nasagip ng otoridad. Positibong karanasan ng netizen na tumawag sa isang local mental helpline, pinusuan online. Shortage sa supply ng pipino sa Iceland dahil umano sa viral cucumber salad ng isang content creator. Higit seven thousand drones bumida sa aerial display, nakapagtala ng bagong world record. At sa trending showbiz balita, Richard Gutierrez at Barbie Imperial spotted sa isang Pinoy resto sa Rome, Italy. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, reason for termination, animal care? Umani ng simpatya mula sa mga netizen ang isang food server na ito mula sa Quezon City. Tinanggal kasi siya sa trabaho matapos umanong magpakain ng isang stray dog. Ang sinapit ng empleyado, tutukan sa report ni Millie Borja.
Inulan ng pambabatikos ang isang kainan na ito sa Quezon City matapos umanong tanggalin sa trabaho ang isang food server dahil sa pagbibigay nito ng pagkain sa stray dog na nasa labas ng kanilang store. Sa video na binahagi ng content creator na si Baldogs o sa tunay na pangalan ay Val Sardia, makikita kung paano niya pakainin ang aso na nasa labas ng kanilang establishmento.
Day after day, I must face a world of strangers where I don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who will always care.
You're always
Dito, sinabi rin ni Val na ito ang dahilan kung bakit siya tinanggal sa limang taong pagsiserbisyo sa naturang fast food chain. Gamit ang viral na video, inireport umano siya ng kanyang mismong supervisor sa opisina. Sa comment section, idinitalya rin ito kung paano siya tinanggal sa trabaho. May natanggap daw siyang tawag at mensahe mula sa H R ng kanilang kumpanya para imbitahan siyang pumunta sa opisina at gumawa ng handwritten explanation letter. Paglalahad nito, ang rason daw ng termination, disrespect at unsanitized. Mayroon daw pinapipirmahan sa kanya. Ngunit dahil ayaw nitong nakasaad sa papel, tumanggi ito at dito na siya isinubukang ilock sa opisina upang hindi makalabas. Sa kabila ng nakakatromang karanasan, marami naman ang nagpaabot ng simpatya kay Val. Ang ilan, sinabi pang plano nilang i-boycott ang mismong fast food chain. Marami rin ang nagsabing walang mali sa ginawa ng server. May ilan din namang nag-alok ng trabaho para kay Val. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, You Are Not Alone. Ito ang paalala sa atin ng National Center for Mental Health noong nagdaang National Suicide Prevention Month bilang pagkilala sa realidad na bagamat magkakaiba ng antas, ang bawat isa sa atin ay may laban na kinakaharap. At patunay rito ang positibong karanasan ng isang netizen nang sinubukan itong tumawag sa local crisis hotline para sa mga taong dumaranas ng mental stress at anxiety. Ang kanyang trending story, ibabalita ni Arnold Herrera.
Worth it ba o hindi? Ito ang nasa isip ng netizen na si Jeka nang sinubukan nitong tumawag sa helpline ng National Center for Mental Health. Pagbabahagi nito sa isang Facebook post, bagamat may mga alinlangan ito noong una sa kung saan magsisimula at sa mismong ideya ng pagtawag sa naturang helpline, hindi anya ito sinukuan ng kanyang helpline attendant. Matyaga raw siya nitong hinintay hanggang sa puntong handa na itong ibahagi ang tunay niyang nararamdaman at dahilan sa kanyang pagtawag. Pinuri naman ni Jeka ang husay ng mga hotline attendants sa pagtugon sa mental health needs ng tao. Lalo tila nabunutan daw ito ng tinik sa lalamunan matapos ang tawag. Naniniwala ito na malaki ang pakinabang ng ganitong klase ng serbisyo para sa mga taong dumaranas ng anxiety attacks at depression. Samantala, maging ang ibang netizen ay napabahagi rin ng kani-kanilang karanasan kung paano sila tinulungan ng naturang helpline. Pero para sa netizen na ito, bagamat malaking tulong ang pagkakaroon ng mga ganitong uri ng crisis hotline, ay may mga bagay pa rin na pwedeng ma-improve para mas maging efficient at mas consistent ang ibibigay na serbisyo. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, cucumber shortage. Mayroon umanong kakulangan ng supply ng pipino ngayon sa bansang Iceland. At ang itinuturong dahilan, ang viral na cucumber salad na pinauso ng isang Canadian content creator. Healthy, masarap at madali raw kasi itong gawin kaya halos lahat ng nakapanood ng kanyang tutorial video ay dumidiretso sa mga supermarket para bumili ng pipino. Ang easy cook recipe ng salad ni Logan, tunghayan sa trending report ni Rose Babiera.
Sometimes you need to eat an entire cucumber. Sinong mag-aakala na ang simpleng katagang ito ay magdudulot ng kakulangan ng pipino sa isang bansa? Kung dumaan na sa inyong mga F Y P sa TikTok ang mga video ng mga content creator na gumagawa ng cucumber salad, tiyak ay ikatutuwa ninyo na makilala si Logan o mas kilala sa bansag na Cucumber Guy. Ang Canadian content creator na ito lang naman kasi ang nagpasimula ng paggawa ng cucumber salad. Iba-ibang recipe na na halos umabot sa apat na po ang naibahagi ni Logan sa kanyang account. Pero ang hiniwang pipino, sesame oil, bawang, suka, toyo, asukal, spring onions at M S G ang mga pangunahing ingredients sa kanyang recipe. Minsan pa'y nilalagyan niya ito ng cream cheese, avocado, salmon at iba pang seasoning. Ngunit ang pinaka-trademark ni Logan ay nilalagay niya ang lahat ng ingredients na ito sa isang container at saka ito aalugin hanggang sa mahalo ito ng mahalo. Dahil sa madaling sundan ang recipe, marami ang agad na gumaya nito. At halos lahat sila ay tila hindi na dismaya sa lasa. Idagdag pa na healthy ito. Kaya ang naging resulta, kakulangan ng pipino sa mga pamilihan. Sa pagtaas kasi ng demand sa prutas, napilitang magtaas ng produksyon ang mga supplier. Ngunit sa patuloy na pagtaas ng demand, hindi na napigilang mauwi ito sa shortage. Gayunpaman, isang supermarket chain sa Iceland ang naglinaw na bagamat malaking epekto ng viral salad na ito sa produksyon at pagkonsumo ng naturang prutas, hindi lamang si Logan ang dahilan nito. Sa panahong ito ng taon kasi, madalas nakakapagtala ng pagbagal sa produksyon ng pipino dahil nagpapalit ng mga ani ang mga magsasaka. Nagsisimula na rin ang pasukan sa bansa at ito ang madalas na ipinapabaon na healthy snack ng mga magulang sa kanilang mga anak. Gayunpaman, hindi na maikakaila na nabago na ni Logan at ng kanyang cucumber salad recipe ang pagtingin ng mga netizen sa pipino at tiyak na mas madalas nang kabilang ito sa grocery list ng bawat pamilya. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Suspended in the Air. Makapigil hininga tila eksena sa pelikula ang nasaksihan ng publiko nang ma-stuck ang isang tagalinis ng bintana sa labas ng pinakamataas na building sa Kansas City sa Amerika. Nagkaaberya kasi ang kanyang harness dahilan para ma-stuck ito sa pagitan ng ikadalawamput apat at ikadalawamput limang palapag ng naturang building. Ang pasilip sa naging rescue mission, panoorin sa trending report ni Arnold Herrera.
Ang isang matiwasay at ordinaryong araw ng trabaho nauwi sa isang malapelikulang rescue operation. Nasagip ng Kansas City Fire Department ang isang window washer o tagalinis ng bintana matapos pumalya ng suot nitong harness, dahilan para maiwan itong nakalaylay sa ere sa pagitan ng twenty-fourth at twenty-fifth floors ng forty-two-story One Kansas City Place. Agad namang umakyat sa twenty-fifth floor at sa rooftop ang dalawang grupo ng firefighters kasama ang dalawang empleyado ng Glass Installation Company para ligtas na maialis ang bintana. Kinabitan nila ang biktima ng safety line at dahan-dahang hinatak papasok ng opening ng bintana. At bagamat hindi raw mukhang na-stress ang biktima sa nangyaring insidente, napabuntong hininga na lang daw ito nang matagumpay nilang naialis ang bintana. Samantala, hindi naman nagtamo ng anumang injury ang biktima. Tumagal ang rescue operation ng tatlumpung minuto. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, Drone Flies in the Sky. Binigyang liwanag at nagpamangha sa marami ang higit seven thousand drones na ito para mabuo ang pinakamalaking aerial image sa buong mundo. Gamit ang drone, bumuo ito ng mga imaheng sumasalamin sa mayamang kultura ng Yanbian sa China at ilang mga iconic figure tulad ng Great Wall of China, Dragon at Tigre. Ang pasilip sa stunning aerial display na ito sa trending report ni Rovic Manuel.
Binigyang kulay ang kalangitan ng mahigit pitong libong drones ang Yanbian Korean Autonomous Prefecture sa China para gunitain ang kanilang seventy-second anniversary. Nagpamangha ang nasa seven thousand five hundred drones para makabuo ng kakaibang mga aerial display kung saan itinampok ang mayamang kultura ng Yanbian at ilang mga iconic figures ng bansa tulad ng Great Wall of China, Dragon at Tiger. Para sa record-breaking na ito, kinakailangang mapanatili ang mga aerial image na ito sa kanilang form ng dalawampung segundo, ngunit nagawa ng team na mapanatili ito ng halos na apatnapung segundo. Dahil dito naitala ng Shenzhen Damoda Intelligent Control Technology ang pinakamalaking aerial image display sa buong mundo. Ang nagpamangha pa kasi rito ay sa dami ng mga drone na ito ay sinong mag-aakala na isang tao at laptop lang pala ang nagpapagana para sa pagtatanghal na ito. Ayon sa Shenzhen Damoda Intelligent Control Technology, patunay raw ito sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya at kung paano rin nag-i-improve ang kanilang team matapos ang apat na taon. Ito na kasi ang kanilang pangalawang Guinness World Record na nakuha matapos rin nilang mabasag ang sarili nilang record noong twenty twenty. Para sa M B C T V Network News, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating trending showbiz balita, agad nag-viral at umani ng sari-saring reaksyon ng post ng isang Filipino restaurant sa Rome, Italy. Sa mga larawan kasing ibinahagi ng naturang kainan sa kanilang F B page, makikita ang rumored couple na sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Ang viral pictures at reaksyon ng netizens tutukan sa aking showbiz report. Bagamat wala pang kumpirmasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon, muli na namang naispatan abroad ang rumored couple na sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Sa pagkakataong ito, sa Rome, Italy naman nasilayan ng dalawa. Ang post ng isang Filipino restaurant doon kung saan daw nananghalian sina Barbie at Richard agad nag-viral at umani ng sari-saring reaksyon online. Hirit ng netizen, basta artista, mahirap daw talagang itago ang relasyon. Say pa ng isa, yung low-key daw sana kaso pinost kayo nung kinainan yung resto. May nagpaalala ring hindi pa nga naman daw annulled ang kasal ng aktor sa ex-wife nitong si Sarah Lahbati. Habang may nagsabi namang pabayaan na lang daw sina Barbie at Richard maging happy. Dahil tulad anya sa kumpirmasyon noon ni Sarah Lahbati ay single na naman siya kung kaya't single na rin daw ang aktor at wag na lang daw i-judge ang dalawa. Kung matatandaan, last May, hot topic din sa social media ang pamamasyal nina Barbie at Richard sa South Korea. Nag-ugat ang isyong may something sa dalawa nang maispatan sila together sa isang gastropub sa Alabang noon pang Enero.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad ng istorya ay i-share niyo niyan sa ating comment section o kaya na may itag niyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.